Kim Chiu ibinahagi sa mga netizen ang kanyang singsing mula sa pag-propose ni Xian Lim. Maraming naantig sa engagement proposal ni Xian Lim kay Kim Chiu kahapon na siyang hindi inaasahan ng lahat na mangyayari ito. Ang kanilang mga fans ay tuwang-tuwa at hindi makapaniwala na aabot sila sa ganong pangyayari. Ayon pa sa mga netizen, sa kabila ng kanilang pinagdaanan ay nanaig pa rin ang kanilang pag-iibigan. Ayon kay Xian Lim, nagpapasalamat siya sa Diyos dahil natupad at nangyari nga ang kanyang panalangin na sana bumalik sa kanya ang aktres na si Kim. Pahabol pa nito, sobrang saya niya dahil tinanggap ni Kim Chiu ang kanyang wedding proposal. Isa namang posted status mula kay Kim Chiu na ibinahagi niya ang kanyang singsing at ani pa niya, napakaganda nito at hindi biro ang presyo na ibinigay na singsing sa kanya. Ani pa niya, sobrang na-speechless ako at hindi ako makapaniwalang engaged na ako kay Xian and sobrang ganda ng ring, kaya naman pinagpiestahan ng mga netizen ang ibinahaging engagement ring ni Kim Chiu sa kanyang social media account. Komento naman ng kanyang fans, sana magtagal sila ng aktor na si Xian Lim dahil susuportahan daw umano ng mga fans ang mga hakbang na gagawin nila para sa kanilang pagsasama.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.